Unang Oo, sa primary muna tayo.
May pag-asa pa ba ang Pilipinas?
May pag-asa pa ba ang Pilipinas sa paningin ng isang keyboard warrior?
Ang ganda ng title nga nito.
Ah, sa paningin ng isang keyboard. Oh, sa paningin ko na since twenty twenty-two naging medyo active ako sa internet.
Mm.
Sa pananaw ko, I think mm, medyo hindi sa ngayon. Not unless, ah, not unless super majority na ng voting population ay either mga millennials or mga Gen Zs, lalo na yung mga Gen Z.
Mm.
Hmm.
Mm.
Pero sa ngayon, i- ah, ilan ba ang ano ngayon? Ilan ba ang figures ngayon ng mga generations pagdating sa voting population? Kasi sa medyo tagilid eh. Tagilid pa rin.
Tagilid pa po eh. Parang
Pero may significant shift na na nangyayari.
Hmm.
So based dun sa mga kasama ko sa ibang mga ah, good governance organization, marami ako nasalihan so far based sa mga connections ko. Malayo pa din, malayo pa din yung pagbabago, but there is already a shift on the direction.
Mm.
Kumbaga nagbabago na unti-unti yung trend. So at this point in time sa twenty twenty-five, mukhang malabo pa, but twenty twenty-eight
Hmm.
Mm.
would be the game changer.